Hindi lang sa digital payments magagamit ang mga transaction accounts. Nakakatulong din ang mga ito para masubaybayan ang inyong finances, magtipid at mag-budget ng mas maayos. Nagkakaroon din tayo ng access sa savings, insurance at investment products.
That we will be receiving the true and right amount at totoo po yung, ah, yung tatanggapin po natin. Hindi na po tayo mapipake, kagaya rin po pag ah, sa, sa tricycle, sa TODA. No? Na
Unang-una po, cashless na, mabilis, scan ka lang, magbabayad, mababayad na po. Pangalawa po, ah, hindi ka na kailangan manukli. Dahil Q R P H po, pwede po silang magbayad kahit ano po ang bank account nila or e-wallet account po, basta i-scan lang po nila yung Q R code.